Balot-balot ng amo ko. Ang dami. Hala. Ayan, ang dami niyang itatapon, guys. Oh. Grabe, ang gaganda. Ayan, oh. Naglinis siya. Ito kasi yung ano, bakante to, guys. Bakante. Ayan, oh. Baka ito itapon niya. Sana ibigay ito sa akin to. Oh. Ayan, guys. Naglinis siya dito. Ayan, may mga kawali. Ayan, ito, oh. Never niya akong tinawag dito para ano, tulungan siya. Ayan, oh. Ang dami, guys. Oh. Ito, ito. Ito, diba? Ang dami ng mga nakaya naman siyang hingiin ito. Ayan, dami niya ipatapon. Ito, itatapon niya na rin, guys, oh. Tapos itong bota, guys, oh. Tapon niya na rin yung bota, oh. Ayan, ito, ang dami. Ayan, oh. Ayan, may mga galon. Tapos ito yung ano, yung ina-assemble. Pepot. Itapon niya na rin yan. Ayoko na magpa-box-box. Tapos ayan, laruan. Tapos ito, meron ito yung ano, parang kutsyon. Ay, pang ano, pag maginaw. Ayan, dami, pepot, oh. May kumot pa, oh. Ayan. Kahapon tapon kami ng box, tinulungan ko siya. Tapos ito, pepot, oh. Ayan, to yan. Dami. Ito, nilinis niya rito, oh. Mga aparador, pinagtatapon niya. Dito na siya, ano. Ah, may stock rin pala rito. Yan, may stock rin pala rito mga plastic. Yan, ayan, mga siguro ito itatapon niya rin to. Ayan, wala ibigay sa akin. Ganon sila, guys, di nila pinamimigay. Tatapon talaga nila. Ayan. Ayan, ito. Ano kaya ito? Ayan, guys. Mukhang alahas yun, guys, oh. Ayan na, may camera pa, oh. Ayan, ang mga alahas siguro to ni Lolo. Ayan natin. Kung alahas to ni Lolo. Ay, kwintas nga. Ayan. Dati nasira ko to. Bumili siya ng madaming ganyang kutsilyo. Dito na kumakain yung boss ko. May mga negative pa. Yun, may camera pang film. Ayan, oh, wala man lang siya ibigay sa akin. Tapon niya yan, guys. O, diba? Ayan. Tapos ito, ang dami, oh. Siya, Pepot, nag-ano nito yung amo ko, Pepot. Hindi niya ako, ano, tinatawag para tulungan siya. Siya lahat ito, itatapon din niya ito. Unti-unti naman siya. Hindi. Hindi. Ano?
Ay, ang dami nagtatapon. Mga laruan na ito, oh. Pwede pa yung ganda nito. Ito yung binubuo. Tatapon na rin ito, oh. Diba? Gusto. Ay, parang may mga kawakawali, oh. Ayan. Ay, mga ano, pinggan. Itapon na yung mga, ay, pinggan yata dito, oh. Ito yata yung pinggan dito, oh. Diyan yata yan, mga pinggan yan. Dami niya, oh. Ito mga ano, basurahan. Ito siguro, itapon kaya ito? Ihawan, ayan, oh. Grill all steel. Sa ito, bigay sana sa akin to. Kaldero doon. So, ito siguro ayusin niya pa ito. Ang daming na ano, guys. Ito yung ganun yung gusto kong bilhin, no. Pag nilagyan mo ng ano, hindi siya lalamig. Itong mainit. Hindi, itapon niya kaya ito. Ito, oh. Ito yung gusto kong bilhin, oh. Ayan, ganyan, oh. Yan to, guys. Di siya maiinitan. Yan. Sana hingin ko kaya to sa boss ko, no. Tapos meron pa siyang ano to. Yan, ang thermos. <laughs> Ito, ano to. Yan. Ito, ganito ginawa yung basurahan. Yan. So, yan. Ito yung room ng boss ko doon. Yung sarado. Yung sapatos niya. O, diba, Pepot, nakita mo, siya nag-aano yan, may makina. Yung mga gamit ng nanay niya, tinapon niya na. Iba mga libro. Vlog for today's, guys. Ang daming itatapon. Yan. Mga ano, basura hanggang dun. Yan, hanggang dun sa loob. Magic! Dito dati natulog yung BF ko. Yan. Daming ano dito. Tingnan, kunin ko yung aking sports shoes. Ay, ito ang ganda. Oh. Binaba dito. Ayan, dami pa guys. Oh. Ito yung aking sports shoes. Ayan, oh. Ito na lang. Mga shoes ko dito. Hindi ko ito inuwi ito. Ito. Ah, gusto ko lang yung tsinelas ko.
Hindi ko ito Ito yung gagawin kong pang treadmill. Mag-rubber ako ngayon.